So, part 2 tayo guys. To be continued kasi naputol na. So, yun nga ang topic natin guys. Mahalaga pala talaga na malayo pa lang yung naghahanda na tayo para sa pag-aaral ng mga anak natin, lalong-lalo na sa pang-college nila. Kasi first time ko to. <laughs> Based on my experience. Oo, masaya ako na nakapagtapos na ng senior high school yung panganay ko. Tapos mag senior high school naman yung babae ko. Tapos, ngayon, nagwo-worry naman ako na yung marami akong mga iniisip na what if, mga ganon. Tapos, iniisip ko na kaya ko kaya silang mapag-aral. Lalo na kapag magkasabay na sila sa college kasi mahal na lahat ng mga bilihin sa Pilipinas. Tapos, syempre, magkano lang sahod ko. Tapos ako lang ang gagastos para sa kanilang dalawa. Kaya na-realize ko ngayon na akala ko noon, yung nung wala pa, yung malayo, malayo pa yung hindi pa nagtapos ng senior high school yung panganay ko, yung hindi ko pa iniisip yung pag-aaral nila ng university. Parang wala lang sa akin. Pero iba pala guys. Iba pala kapag kananay ka. Iba yung feeling mo kapag meron ka ng anak na magka-college. <laughs> Kinakabahan ka na, ewan na marami kang iniisip na, uy, kaya ko kaya yun? Kaya ko kayang masuportahan yung anak ko sa pagka-college niya? Yun ang mga naiisip ko ngayon. Hindi pa nga siya nakapag-enroll eh, yung anak kong panganay. Kasi mahal na lahat ngayon. Yung renta pa lang ng boarding house, magkano? Mga sabi nila, mga at least 1.5 daw. 1.5. Tapos yung kakilala ko nga, 2.5 nga daw yung renta ng boarding house niya eh. Tapos, yung allowance pa ngayon, 1,000 na allowance for 1 week. I don't think na enough yun para sa ano kasi mahal na mga bilihin ngayon. Siguro at least 1,500 yung allowance every week. O, di ba? Tapos, 4 na linggo sa isang buwan. Kung noon, hindi ako nag-iisip ng mga ganon. Ngayon, iniisip ko na yun.
Wala, pinipray ko lang kay God na sana makasurvive ako. Yung masuportahan ko talaga yung mga anak ko sa pag-aaral nila kahit ako lang. Ganun pala yung nanay, no? <laughs> Ganun pala yung nanay. Ngayon, iniisip ko talaga na kung kaya ko ba talaga. Lalo na kapag dalawa na sila mag-college. O, di ba? Eh, sana lang kapag ka nahirapan ako, willing yung mga kapatid ko mag-help sa akin. Paano kung hindi? Marami akong mga iniisip na, hala, kaya ko kaya yun? Kaya ko kaya mapag-aral yung anak ko? Yung ganun. Kasi konti lang yung sahod ko. Tapos, by this time, iba na kaysa dati. Kasi yung dati, mura lang yung allowance nila. Nagbibigay lang ako ng 1,600 sa allowance ng dalawa. 400 sila every month. Every month yun, 400 tig isa sa kanila. Tapos, 800 yung panggasolina. Tapos, iba naman yung pangkain. Pangkain, tapos pangulam, ganyan, iba naman. Pero yung pang-allowance nila, 1,600 yung budget ko. Eh ngayon na mag-college na yung anak ko, ay nako, iniisip ko na kung hala, kaya kaya ng budget ko. 1,500, 1,500.